Grabe, no? Peste. Buti na lang, nabakunahan ko itong mga ito.
Mga manok kuya?
Oo. Ayos na. Ito, bote bakal na ito. Ayan, good morning Arayat na naman tayo. Silipin muna natin lechonan. Ayan, maghahatid ako kay Chichi sa uh, Kumun. <laughs> Kasi may one hour tayo. So, ayun, yung one hour, iikot ko na sa palengke yun. Tumawag na si Jomar. Tol, ano, hatid ko ba yung sang, ay yung ano, yung leaks nga? Sabi ko, hindi. Ako na kukuha dyan. May isang oras naman tayo. Ayan, silip, ah, lima uli sila. Nasaan kaya yung, uh, saan kaya nangitlog? Palagay ko nangitlog yun eh. Yung isang maraming pula-pula sa puwet, mga ka-farmer. Nangitlog yan. Kasi may ano eh. Nahugasan na. Wala na. Naglublob na. Dito sila nanginginain eh. Ito matapang tong isang ito. Crossbreed ng ano yan ah. Pag itim ang tuka, hindi purong ano. Dapat daw talaga orange. Yan. Kailan kaya mamumuha ang ating uh, lychee? <laughs> Malabo. Malabo. Patubig pala ako hanggang alas diyes kahapon. Tapos ayan, bad news, inubos na natin yung ating mga uh, pabo. At uh, kinakabakabahan tayo dahil baka ang sumunod ay manok. Peste. Dumami daw po yung manok. Sabi ni Ka-Farmer Randy. Si Ka-Farmer Randy po yung nagbibigay sa akin ng nagbigay sa akin ng kalapate ay eksperyensyadong uh, breeder ng manok. So sabi niya, tol, overcrowded ka na. Sabi ko talagang hindi po pwede. Pero ayun, at least po ay dito yung mga virus-virus na yan namamatay kasi nahaarawan eh. Kaya lang naandito sila yo, nagkukumpulan dito sa side na to. So baka ano, kaya sabi ko kay Rambo, balitaan mo ako at uh, obserbahan natin. Tulungan mo ako mag-obserba kung may mga nanghihina. Pero ito naman, nabakunahan naman yan. Kaya may panlaban yan kahit papano. Yung pabo talaga walang bakuna eh. Kaya ayun, nadali sila. Pero ganun talaga mga ka-farmer, part of ano. So at least meron pang ano yan, learning process sa akin din na lalo na sa kalapate mga ka-farmer, kailangan <laughs> pag yung overcrowded din eh, kailangan talaga yung nagdi-disinfect ka. Hindi mo nakikita ang virus pero nag-accumulate na pala. So kailangan may disiplina, tuloy-tuloy. Ah, kumusta kaya ang ano natin? Ating uh, lechon. Yan, meron po tayong dalawang lechon.
Oy, si ano yan ah. Baka pala bumili ako ng ano? Baka pala bumili ako ng bakuna mga ka-farmer. Yung bibi dito, sayang yan. Tapos may mga bibi pa doon. Tapos yung manok, lasota. <laughs> Kasi hindi ko na, actually yung batch na yun, hindi ko na na nabakunahan yun mga ka-farmer eh. Kinakabahan tayo, baka madali. So isa sa mga nag, uh, ano siguro is the bakuna eh. Kaya hindi sila tinamaan ano. Pero ayan, mag-spray uh, ulit tayo ng Zonrox. Oh, spray ulit tayo ng Zonrox. Yung nabili kong ano, pagka may nakita na tayong humina, alam na this mga ka-farmer kasi na-experience ko na yan. Nalalagasan tayo ng palima-lima, pa-anim-anim araw-araw. Peste talaga yon. Ano naman yon? Kasagsagan ng bird flu. Tinamaan kami ng bird flu nun. Pati yung Rhode Island ni Kuya na puno ng ano yun eh, fully vaccinated yun. Pero natamaan din. So pagka bird flu talaga, new strain, eh expect na natin kahit may bakuna yan, wala. Pero ito, kung kung ang tumama ay N C D, eh may bakuna naman siya. Kaya hopefully ay wag naman sanang tamaan ano. Excited pa naman ako maparami. Kaya lang ah, talaga pong ano. Pero kung naidiretso ko pa sana no, napahaba pa natin ng kaunti dito sa side. Mas malaki ang kanilang ano, tapos magkabilaan na yung <laughs> pwede pa to actually eh. Yung haharangan mo lang ng simpleng ano. Malay natin, di ba? Malay natin. Malaki-laki din kasi ang budget dyan. Materyales ngayon, grabe. Madugo po ang materyales. Napaka mga bakal, ako mahal. O, siyempre yung labor mo pa. Oh. Dito, ayan oh. Kahit hanggang dito nga pala, pwede oh. At least may bakod ka pa na ano, di ba? Tapos magtitrim ka lang ng ano, taas. Cover uli ng net. Nga lang napupuno ng dahon yung net.
Ang utol ko sa Maryland, sa, sa mga kaibigan, tsaka yung mga anak ko dyan sa Massachusetts, tsaka yung uh, auntie at uncle ko dyan sa Florida, mga pinsan ko.
Ayan oh, shout out daw po mga ka-farmer. Ayan oh, i-pick up tayo ng lechon. Ito po ay dadalhin pa ng San Antonio, Nueva Ecija. Ayan.
Ibig sabihin galing po kayo San Antonio pumunta dito? Or ah, yun.
Hmm, galing ng San Antonio.
Thank you, thank you po.
Kaya dyan, ay, anak-anak kayo.
Ayaw daw, nahihiya.
<laughs> Para makita ka ng mga ate mo.
<laughs> Ayan, ah, ilang ano po ang bakasyon ninyo?
Ah, ano, mahigit three weeks kami rito.
Ayun, ang sinasabi ko, talagang mahirap, mahirap magbakasyon, ano?
Sa February ng balik namin. Maano, ma, huling bakasyon ko rito yan eh, ah, two thousand eleven.
Sisingit mo talaga. Wow, tagal-tagal naman, ah.
thirteen <laughs> years bago ulit ano.
thirteen years.
Pero nagpunta ako sa ano, ano pa, nineteen ninety-nine.
Sa trabaho.
Tapos dalawang beses lang ako umuwi, tapos dito lang ulit na ako ulit.
Talagang ano sa trabaho, ano? Oo.
Oo, malaki na nga pinagbago na.
<laughs> Malaki naman na po, malaki.
<laughs> Na eh.
Ayan, okay na po, okay na.
Hmm, laki na. Okay.
Ayan, thank you, thank you.
Eto na kami kay Kafarmer, Utol. <laughs>
Okay na, ayan. Tapos na yung ating dalawa. Yung isa kay Ka-Farmer Butch Lazaro. Ang suki natin, pang-anim na yan mga ka-farmer. Hindi ko na nga matandaan kung ilan pang uh, nakailan ng uh, ano, uh, order. So ayan, kay Ka-Farmer Butch Lazaro. Ayan, hello po sa inyo. At kay Marvin Lazaro pala, aking kaibigan. Nako. Kasama ko po yan sa barko. Happy vacation, brother. Enjoy your vacation. Kakauwi niya lang, alam ko. Nakita ko po yung post niya sa F B. Ayan, galing sa Costa, syempre. Ayan. Sana ay magtagumpay ka sa iyong karera. <laughs> Ako naman dito ay magtitingin-tingin. Ikot-ikot muna tayo mga ka-farmer. Ayan, oh, yung pili natin. Tuloy-tuloy na ang paglaki. Nakaikot na ito. Pangalawang summer niya na. Ah, looking good ah. Sabi ko naman sa iyo eh. Galingan ninyo. Ayan oh. Ano na po yan. Pangalawang summer na na nakasurvive sila. At uh, mukhang okay naman. Kailangan lang talaga ng kaunting lilim at uh, sagana sa tubig mga ka-farmer ang ano. Kasi ang pili ay uh, ang mas prefer niya is uh, rainforest. Rainforest setup. Yung Bicol setup mga ka-farmer yun. Papunta nga ang Panicuason Falls. Mga gilid-gilid lang, puro pili. Mga ka-farmer, galing. Pero dito sa Pampanga, kailangan nyo silang i i ilagay sa medyo malilim. Thanks sa uh, to acacia mga ka-farmer. Ayan. Tapos uh, medyo basa lagi ang lupa para hindi sila matigok. <laughs> Si Nicky ay yan, tuloy-tuloy pa rin po ang ano. Ay Nick! Buti pa, may apog ka. Magsabog ka sa may ano. Oh, kulungan ng manok. Ayan, nakalimutan kong sabihin, no? Apog yan. Sabog natin yan mga ka-farmer para ano din yan eh, pang lab, pangpatay din yan ng mga ano, bakterya, viruses.
Uy, may bisita tayo ah. Ibang klase to ah. Motor na ito. Ayan, baka o-order ng lechon yan. Sana. Ayan oh, si Jomar naghatid ng Ricardo kasi nga si naka-farmer yung kaninang pumunta, nag-message. Ah, nakausap ata si Bebe. Papunta na sana ako. Sabi ko ako na maghahatid kay Chichi sa Kumon. Yun nga sabi ko kanina. One hour drop, takbo. Tapos ikot sa palengke. Then uh, may time pa di pares uli. <laughs> Ah, uh, ayun, sabi niya ka-farmer, mga ano, ah, sabi ko sige po, hindi na po ako aalis ka ako, sabi ko kay Bebe. So ayun, hintayin natin. Siyempre naman, maganda rin makita natin yung mga subscriber natin. So ayan, thank you, thank you so much. Tapos, ayun, nagbigay sila ng tip na one thousand kasi thirty-five lang po kilos yung naano namin, forty kilos yung order nila. So thirty plus yung mga baboy dyan eh, more on thirty-five. Eh, sabi ko, i-ano. Tapos yung sobra, ibinigay na lang po kina Poroy, one thousand na tip. Maraming salamat! Thank you, thank you po. Malaking bagay, syempre. Motivation, ayan. Tapos ano ba yung aking ano? Ayun yung tuta, nakuha na. So, dalawa na lang. <laughs> Tapos si Ka-Farmer Noel, Tita Corazon, ay doon na sa anak ni Chuchay, mga ka-farmer. So, ayan. Tapos yan, nagpapasabog tayo ng apog. Bibili pala ako. Marami palang ano dito. Kailangan mabakunahan din yung mga bibing maliliit na yan. Kasi tatamaan po yan, mga ka-farmer. Ah, hindi tayo pwede magpakakumpiyansa. Ganyang age. So mamaya bibili ako ng ano. Ayan o, maisabog ni ano yan, ni Nikki. Magandang ano din kasi ang apog eh.
Okay.
Grabe no. Peste. Buti na lang nabakunahan ko itong mga ito.
Mga man kuya.
Oo. Bakunado yung mga yan eh.
Kaya pala hindi na ano.
Pero mahirap din, di ba?
Oh.
Ah, sana ano, baka mamaya matibay lang tapos sunod-sunod na. Naalala mo dati, dami namatay nun.
Yan ang na, noong kanina.
Halos naubos, pero yung iba dyan, survivor na.
Oh, yung ano kuya, malakas na eh.
Pero sabi ko nga, pagka ano, kaluwag-luwag, magkakatay. Patikim man lang ng ano, with lemongrass. Lutong kapangpangan, yung tinatawag nilang sale. Luto sa sale. Yung sa lemongrass lang po ang ano, sarap din yun. Parang tinola pero lemongrass yung ano. Ang ganda ng kulay talaga ng bibi na ito. Ito dapat wag madali mga ka-farmer. Pero malaki naman na. Bira naman na pong tamaan yan. Wag naman na sana. Pero ang kalimitan kasi tinatamaan nung anong yun, parang baleleng is uh, yung mga maliliit.
Dumami talaga kasi yung ating alaga. <laughs> Meron pa ang ililipat pa. Sabi ko kay Junjun, ako Jun, mukhang uunahin natin yung dito. Ayan. Yung ditong kulungan kasi para mapaalpasan na po yung ating mga uh, ibang manok dyan para mabawasan na din. Hatiin na lang natin. Uh, iwanan natin dito yung parawakan. Tapos yung mga iba na pangkatay, dyan na rin natin alpasan. Ayun, kaya lang mag, mukhang maglalatag pa kami ng net doon sa taas pa nung ano. 'Di ba? Mahirap na eh. Baka tumawid. <laughs> Bagay si Dodong naman nandyan. Yan, ayos. Apog. Apog, apog. Si Ka-Farmer Anthony, ganyan din ang ginawa niya nung tinamaan siya ng African Swine Fever. Nagsabog siya ng nagsabog ng mga apog po sa ano, sa mga infected na area. Pampahinga na si Rambo. Tama lang kasi maaga din yan mga ka-farmer. Diretso katay na yung mga yan eh. Diretso katay luto. Double checkin natin tong ating mga tanim mga ka-farmer. Tama-tama, hindi din po. Dami talagang mansanitas ah. Dati namulot pa kami ni Bebe niya, naalala ko. Nagpatubo ako. Pero buti na lang nagbigay si Lola. Kay Lola din po galing yan. Galing talaga ni Lola, no? Mga iniwan sa amin. Oh. Oh, talong. Dito pala yung sili. Ayun. Oh. Yan, nadilig na yan. At bagay, pwede na tayo mag calcium nitrate, ano? Medyo naka-recover na. Siguro mga isang araw pa o dalawang araw. Bibili na ako ng calcium nitrate para makapag ano na tayo. Dilig ng kaunti. Halo lang sa tubig. Mm, wag matapang, syempre, masusunog yan. Tama lang mga ka-farmer. Yun oh. Talong-talong natin. Actually, ano nga, bagay. Tama lang pala yan, spacing na yan. Ito ang medyo malapit. Pero dahil tayo naman ay hindi for ano, for ano lang naman to, for personal use. Oh, okay na yan.
Dinilig ko lang sa dulo yung suha. Sayang, wala lang pala akong tricycle na dala. Ayan. Pagpatubig tayo kahapon. Medyo tumaas naman ng kaunti. Kaya lang five hours lang. Dahil yan o, yung mga bibi tayong babakunahan. Yun o, medyo mga malalaki na yan mga farmer yan. Pero yan, yan ang, yan ang uh, delikadong delikadong stage. Makikita mo yan, <laughs> babagsakan. Kaya marami rin sabi, eh natira sa akin, ganyan, ganyan. Eh, kasi nga po, ako napatunayan ko na din, sabi nila ang bibi matibay. Nako, hindi rin. Baka ano po ng bakuna, laking tulong. Ayan, hopefully ito. Tingnan nyo, ang dami na kasi talaga nila. Kaya lang yung mga dinala natin dito na uh, yung nagparami, actually, alanganin pa pong katayin. Lilit pa eh. Ayan oh, tingnan nyo oh. Hindi pa eh. Kaya sabi ko mga two months pa sana. Kaya lang, alit pa po talaga. Hmm. two months pwedeng pwede na. Tapos silipin nyo yung tubig oh. Medyo umangat ng kaunti. Ayan. <laughs> Mga twelve inches na lang hinahabol natin, uh, taas pa. Pero kung pwede pang taasan pa eh. Maganda din po kasi gawa nung naabot niya yung tubig oh. Doon sana dito ganun din ano. Maabot din po itong mga ano, mga especially ito, yung suha natin, pero parang hindi pa rin ano, ah, ano. Hindi, hindi niya po mataas kasi dito eh. Mataas na eh. Itong malunggay, abot yan. Ayan, balik tayo sa taas mga farmer. Dito sa ating uh, paglalagyan ng ano, manok, parang gusto ko uli mabilisan mga farmer na ano, sa taas maglalagay din tayo ng net pa. O yun oh. Ay. Ah, unahin kasi nga para mapagawa-hiwalay na natin yung mga manok, baka madali pa no. Oh, madali, kinakabahan ako. Tapos ayan si Nikki, nagbabaklas na ng mga ano doon, mga mga lumang kulungan ng mga manok din ni Kuya. Tapos ah, teka. Bukas daw ata ibabaklasin na rin ni Kuya yung ano niya. Yung ginawa. Sabi ko nga si Nikki na, si Kuya na daw ata. Okay, ayun. Okay, bablog niya rin. Tapos ayun, nagpasave ako ng dalawang ano para sa mga sisiw, just in case na may mga bago tayong pisa. Didilig na naman. Kanina kala ko uulan, ang dilim eh. Wala na, wala rin pala.
Kita natin itong inaano ni... Yan, dilig na naman mga ka-farmer. Pagka naka-recover na yun, ayos na. Kahit isang beses na lang isang araw. Baka ano lang yung ugat. Maka recover na, makakapit na sa lupa. Ito, tangkad na sa akin to mga ka-farmer. Oh. Ano kaya ang ano nito? Medyo naaarawan na siya. Ha? Kaya na kayang lumaban sa araw. Ayan na oh. Titibagin pa dito. Ayos na. Ito, bote bakal na ito. Bote bakal. Ito, yung si kuya na ata mag-ano nito. Babakla siguro. Marami.
Yung kuya, lilinisin din yun.
Alin?
Sa kabila.
Oo.
Yung mga kahoy kuya, doon na lang siguro na.
Mabigat yan.
Yung sa ano, kulungan ng baboy.
Oo, siguro yung mga kahoy kahit ihuli na natin. Pag mga nandito na din sila. Hindi ko nga alam kung anong pwedeng gawin dito eh. May tumutulo dito ah. Ayun oh. Kung kikisamihan, gagastos pa no. Ah, linisin na lang kaya muna natin. Tingnan natin kung wala akong kisame eh, umubra. Total lang kainan naman dito ay ano eh, malilim na pagka ano, may akasya. Tingnan na lang muna natin kung mainit. <clears throat> Palinis ko na lang yung mga umaano-anong yan, mga kawing-kawing tawag nila. Oh, pinturahan natin ng kaunti yung bakal. Tingnan natin. Trabaho kasi, inaano ko yung mapabilis na sana. Masubukan na. Oh, ayun. May order ata ng lechon ba? Hindi ata matawagan si Bebe nito. Kapitbahay natin ito eh. Si Ate Dolor. Anak niya ito. Oh. Ano daw? Dahil pa rin nahuhulog na ano ah. Ano, bago tayo magtapos, silipin natin ang ating oh, malinis na. Oh, mga farmer. Ayan, anuhin na natin yan. Ayusin din natin yan. Re-repair natin yan. Okay.
Ito, pwede tayo maglagay ng, palang kung C R ba pwede nating ilagay dito. Kailangan ng C R dito sa labas. Kaya lang, pagka dito tayo naglagay, mangyayari, ma bagay dito sa corner siguro, ano? Sayang din kasi ito eh, garahe ito eh. Hmm. Maganda lalaki babae na para ano, kung marami talaga tayo magiging uh, ano, di ba? Talagang kailangan maging maganda din at maayos. Presentable ba? Ika nga. <clears throat> Si Rambo, pang ah, pang mag uh, susundo. Na, okay na mga ka-farmer, tapos na tayo. Ah, silipin natin yung ating mga alaga. Kapag lagay na ng apog, tapos ang um, sana naman, pero alam niyo dati naalala ko, ano eh, parang parang yung peste hindi niya sasabay-sabayin. Uunahin niya yung pinakamahina. Tama nga si Ka-Farmer Randy, uunahin niya yung pinakamahina kasi naobserbahan ko po siya nung nagkaroon ng peste dito sa mga manok. Bird flu naman yon. Pero hopefully ito ay hindi naman ano na kumbaga eh gawa lang nung ating uh, kapabayaan, 'di ba? Na nagkaroon ng lumakas yung uh, bakterya, 'di ba? Dahil nga nagdumami bigla ang ating mga manok. Baka sana ganun lang ano. Pero kung ito po ay uh, malalang ano, mauubos to unti-unti. Kasi inuna niya yung, ano bang nauna noon? Pag may nakita na akong parang lasing, yun na yun. <laughs> Parang bumabangga. Tapos uh, wala sa coordination yung manok, parang lasing ba yung hihilo, hirapan maglakad. Ayun na yun mga farmer. Yun na yung uh, simula. Kaya tayo magkakatay. Ganun lang naman yun. Hopefully ay wala naman. Nako. Ayun oh, medyo parang yung maliit ah, parang may problema. <laughs> Ooh.
Ayan, may hiniwalay akong isa. Parang may sipon lang naman. Hopefully hindi naman po ano. Ah, buti na huli ko kaagad. Okay na. <laughs> Kailangan na natin mag next week, Lunes, magpapakatay po ako. So yan, maraming marami pong salamat. Tapos na naman tayo. Unti-unti na tayong lumiliwanag dito mga ka-farmer. Sabagay, okay na to, no? Parkingan. Ayoko nang isacrifice itong mangga at uh, special mangga yan. Special mangga mga ka-farmer. So yan, maraming salamat. At magandang buhay.